Hello, good evening. Gusto ko lang sa inyong i-share yung aking nalaman or natuklasan kung paano mo malalaman kung sino yung mga tumitingin sa iyong My Day or stories. Ganito po. First, pumunta po kayo dito sa inyong Facebook account. I-click nyo po yan. And then, pumunta po tayo dito sa ating pinaka-profile. Ito po, lalagyan ko po ng mark. Yan yung profile po natin. I-click daw po natin yan. Yan. Click. Tapos, may makikita po kayo dito. Ito, lalagyan ko po ng yung tatlong tuldok po dito. Ayan. I-click po natin yan. Yan. Tapos, i-click din daw po natin itong archive. Yan. And click. And then, punta daw po tayo sa story archive. Lalagyan ko po ng palatandaan. Yan, click. O, diba? Nakikita po natin. Tapos, dun daw po dito sa may kulay itim sa taas. Ito, ito, ito. Ito, ito, yan. Ito, click daw po natin. Click. Tapos, may makikita po kayong see all story settings. Ito po siya. Yan. I-click po natin. At makikita po natin who can see your stories. Click. At dito po, makikita nyo sa public, friends, or custom. Ilagay po natin dito sa custom. I-click po natin. Yan. Click natin. Yan, ito, diba? Mula po sa kaliwa, pakaliwa po ay swipe po natin. Swipe. O, yan. Ito na po yung mga taong tumitingin sa ating story o kaya My Day. Sana po nakatulong. Bye!